Alam mo ba kung bakit napakaganda ng pagpasok ni Lou Yi sa meta? Sa kasalukuyan na season, umiikot pa rin tayo sa mga fighters at tank na jungler at alam naman natin na mahihirapan ng utility heroes na hindi kataasan ng mobility dahil sa kanyang combo na yin-yang dahil may kakayahan ito manghold at nagbibigay rin ito ng slow effect. Marami ka rin magagawa sa kanyang ultimate dahil bukod sa kaya nito mag-teleport ng buong team at makapang ambush, maaari mo rin ito gamitin na pang bait o di naman kaya ay pang vision. Gamitin mo ang emblem na mage para sa dagdag na thirty magic power, five percent cooldown reduction at eight percent magic penetration. Rupture para sa dagdag na five na adaptive penetration. Pull yourself together kung saan ang cooldown ng iyong battle spell at equipment active skills ay mababawasan ng fifteen percent. At Lethal Ignition kung ikaw ay magde-deal ng damage na mas malaki sa seven percent ng max H P ng hero ng iyong kalaban tatlong beses sa loob ng five seconds, masusunog ito gamit ang additional na one hundred sixty-two hanggang seven hundred fifty adaptive damage. At depende pa ito sa iyong level ngunit may cooldown na fifteen seconds. Samahan mo ng mga items na ito. Karamihan sa mga viewers ko ay di pa naka-follow sa page ko. Sana ay may time ka para pindutin ang follow button para lagi kang updated sa mga tutorial videos na tiyak makaka-improve ng gameplay mo. At sa tingin ko'y hanggang dito na lang muna. Sana'y may natutunan ka, mag-focus parati sa game dahil lahat ay pwedeng manalo sa late game, hanggang sa muli.